Ipatutupad na sa B A R M M ang Pantawid Pasada Program. Kasunod nito, nakipagpulong ang Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Land Bank of the Philippines para sa implementasyon ng programa. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Nagtungo ang mga opisyal ng B L T F R B sa tanggapan ng Land Bank of the Philippines at tinalakay ang mga kinakailangang paghahanda para sa nalalapit na paglulunsad ng Pantawid Pasada Program sa Bangsamoro Region. Layunin ng pagpupulong na tiyakin ang maayos na pagpapatupad ng programa, kabilang ang mekanismo ng pamamahagi ng fuel subsidy sa mga kwalipikadong tsuper at operator ng pampublikong transportasyon sa rehiyon. Binigyang diin ng B L T F R B na ang Pantawid Pasada Program ay isa sa mga pangunahing hakbang ng Bangsamoro Government upang suportahan ang sektor ng transportasyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.